naa naman ay ugat ning mga pandakaki nga gi uh, markot sa tuang partner atong niaging uh, ni aging buwan dayo so tulo pa jud ka klase na pandakaki na kulor ang iya hanggi pang markot uh, green yellow o silver halos pa jud tanan ang iya hanggi pang markot na anay mga ugat so pati diri asa likod ayo oh. so pati ang mga payat na mga sanga iyahanggi pang markot so karon uh, atuan ning ipakating sa iya kay atuan na ning ipang tanong. so mauna na ni iyaha nang ipang uh, tanan yun ni katingon yun ni eh. para matanom na karong adlaw so mau na ni gidala na diri sa likod kay iya uh, iyaha panguhaan o kining si uh, silupin nga nakabalot ani sa katong markot So akuan ni igura dio po ko magtanom. So mao na ni atuan naning ipang tanom. So kay mga payat maning mga atuang itanumay na mga minarkot na mga pendakake So atuan ning pang dubulon og tanom. Ah uh, kibali uh, duha ni atuang itanom diri sa isa ka silupin. So, mauna ni Nya kay ang dahon ani kay gubot man kayo tanawon. So, atua pa ning pang triman. Atua pa ning pang gupitan. So, mauna ni atua na ning gi uh, gupitan. Total kung mga buhi na ni siya. Uh, pag abot o tulo kasi mana o isa kabuan. Uh, manalingsing manggihapon eh mga mutubo manggihapon ang mga sanga ani eh. nya tu ada yang ipang butang dia kay pagka human puno tuog tanom ani ah, atua na puling pang ah, panandungan so naabtan jo kay tag ini to so muna to atua na gi pang pasilong ah, dili sa natutupay initan sulod sa mga 3 weeks so kay na naman tao pananom sa color yellow o green na ah, pandakaki so kini na pong Uh, color silver ang atuang ipananom so maulang gihapon uh, ako ang gidubol pagtanom kibale uh, duha kabuok sa isa ka ang atuang gitanom kay payat mangud so maulang gihapon eh atua lang gihapon ning pangtriman og uh, panggupitan kay maulang gihapon mutubo lang gihapon ang mga sanga ani e inig uh, moabot og mga tulo ka mga 3 weeks so ato ang ibutang diha kay ato na po ning palandungan so mau na ni matik o mana